Aris, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroong kang gustong puntahan ay iyong gawin pero huwag matagal, na pakikipag-usap dahil pag ganoon ay sinasamantala na lang ang iyong katalinuhan, at ngayong araw ay may araw ka na talagang maaasahan ka ng mga magulang at kapatid kaya pag ikaw ay pinatawag ay mas makakainam na iyong mapuntahan, para mabigyan mo sila ng mga kasiyahan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay maging maingat sa bawat kalusugan dahil may senyales na may muling dadalaw na hanjin na nagbibigay ng paghina ng bawat kalusugan dapat na laging mapagmasid para makaiwas sa gastusan para sa inyong kalusugan Sa pera ngayong araw kahit makapagbibigay ka ng kasiyahan sa pamilya ng mga magulang at kapatid ay huwag ka munang magbibigay sa kanila ng pera dahil nasa maswerteng pera ang mga hawak mo ngayong araw na para naman iyon para sa iyong pamilya lalo na sa minamahal at sa pagpirma ngayong araw ay huwag mong gagawin dahil masasayang lang ang iyong pirma walang senyales na magiging pakinabang mo sa hinaharap mas naaayon na sa ibang araw mo pirmahan Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 10, number 8 at number 24. Taurus Ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ay umiwas kang makipag transaction sa mga dating kaibigan dahil magagastos ang kalang kahit pangit sabihin ay wala kang makukuhang pakinabang sa kanila may aura ka naman ang katalinuhan na pwede mong magamit sa ibang tao na transaction at doon ay masisiyahan pa ang iyong isipan sa nagawa at kung may naiisip kang negosyo ipaalam mo lang sa minamahal at siguradong mabibigyan kanya ng ibang idea para maging maayos ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalen ayon sa gabay ng pag-ibig sa iyong trabaho ay mas mainam na kanya-kanyang gawa huwag ka munang tumulong sa mga kasama sa trabaho. Dahil nasa samantala ka lang mas mainam pa talaga sa iyo ang gumawa ng matahimik at doon ka pa mapapansin ng iyong superior na maaasahan ka sa mga gawain. Sa pera pag lumapit ang kapatid na babae na kailangan ng pera mas mainam na yung tulungan, dahil sa hinaharap ay malaking tulong siya para sa iyo kung mayroon kang gagawin na pagkakaperahan. Virgo ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow number 37 number 40 at number 9. Gemini, ngayong araw kung gagawa ka ng isang desisyon. Kumunsulta ka muna sa mas nakakaalam para mas alam mo ang mga gagawing diskarte para maging pabor sa iyo ang magiging desisyon na iyong gagawin at ngayong araw ay may aura ka ng katalinuhan pero madali ka namang magagalit control ang dapat sa iyo para lahat ng gagawin mong pakikipag-usap ay maging maayos at mainam din sa iyo ngayong araw na makapunta ka sa bahay ng Diyos para sa iyong pagdarasal ay lubos na mapasigla mo ang iyong kalusugan ang pinapahiwatig ng iyong gabay Sa ibang gagawin na transaction kung sa mga kamag-anak o sa mga uncle o auntie mas makakainam na sa ibang araw mo na lang kausapin para magkaroon kayo ng mga kasunduan na pare-parehas kayong makikinabang sa pagmamahalan ang dapat ngayong araw mayroon kang mahabang pasensya, pero may mata kang mapagsuri para kung meron kang sasabihin ay hindi kayang tutulan ng iyong minamahal at magkakasundo kayo ng maayos. Capricorn ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng skat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero color green and color white number 17, number 24 at number 33. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag ka munang gumawa ng transaction sa malayong lugar dahil siguradong magagastos ang kalang at wala kayong magagawang kasunduan ng kausap. Sa ibang araw mo na lang siya kausapin na hindi ikaw ang dadayo sa kanya at may okay ka namang aura para sa pamilya kung sila ay magpapasama sa iyo, para makipagtransaction ay mas makakainam na iyong samahan, at hanggat maaari ay iwasan mo ang gumawa ng pagpirma muna ngayong araw, mahina ang pag-asenso kung ikaw ay makakagawa ng pagpirma, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung bigla ang kang dalawin ng kaibigan o pinsan pagbabae ay okay kung siya ay gagawa ng proposal, na pagnenegosyo dapat mong pag-aralan dahil makakagawa kayo ng pag-asenso. Sa trabaho, bawal muna sa iyo ang gumawa ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, dahil sayang lang ang maibibigay mong katalinuhan sa kanila uunahan kanila sa iyong pangarap na pag-asensyo sa pera ay mas mainam pa na sinupin mo, at bawal ka muna magbigay sa pamangkin at pinsan at mga uncle at auntie. Dahil kung magbibigay ka baka biglaan kang madalaw ng mga gastos ng hindi mo ninanais, libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color orange and color red number 11, number 23, at number 42. Leo, kung may dapat kang gawin ngayong araw na deal sa mga dating kausap ay iyong gawin, dahil okay naman ngayong araw ng swerte para sa kanila at ganoon din sila sa iyo, at pwedeng maging umpisa na makagawa kayo ng bagong other income, at sa iba pang gagawin na pakikipag-usap ay iwasan mo ang iyong ugali na mabait dahil gastos para sa iyo na wala ng balikan kung ikaw ay magiging mabait, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig lang ay mas maging maaga pumasok. Dahil doon magsisimula na maging masaya ka sa mga ginagawa, at ang iiwasan mo ay ang kasama sa trabaho na kung makatingin ay malagkit baka mapasubo ka sa kanya. At lagi kang tuksuhin ang tungkol sa pag-ibig. Pag-iingat para sa iyong ngayong araw sa trabaho sa mga ganong kasama sa hanap buhay. Aquarius ang kaibigan Zodiac Sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color green number 25 number 8 at number 35 Virgo Ngayong araw ang ugali mo na maselen ay pwede mong pakanabangan dahil hindi ka ba sa may isahan ng mga kausap dahil mapapansin nila na ikaw ay matalino at kung meron ka namang dapat pirmahan ngayong araw basta iyong napag-aralan ay iyong ituloy dahil makikinabang ka sa hinaharap sa magagawa at lagi mong tatandaan ang bilin sa iyo ng minamahal para makapunta kayo sa dapat din yung puntahan ng mas maaga, at doon ay makakagawa kayo na maayos na pakikipag-usap, ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan ayan bawal ngayon dyan ang maging maselen, baka pagumpisahan ninyong dalawa ng tampuhan ang maging malambing ang dapat pa nga para ang swerte sa tahanan at sa pag-iibigan ay lalong sisigla. Sa tahanan huwag ka munang tumanggap ng bisita, dahil chismis ang madadala sa iyong pamamahay na magpapabagal pa ng swerte sa inyo mga binabalak, aris ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color white and color pink number 32 number 11 at number 40 libra ang pahiwatig sa iyo ngayong araw dapat kang maging mapagmasid sa mga kaibigan o mga kakilala na iyong makakausap ngayong araw kahit ang kanilang salita ay iyong isipin dahil baka gusto ka lang na mapasaya pero iisahan ka lang ang sinyales dapat ay maging maingat sa buong araw sa pakikipag-usap sa mga dating kakilala, ayon sa pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay huwag kang magbibigay na pagbibigyan mo ang kanilang mga kulang na paggawa, dahil doon ka pwedeng mapintasan ng iyong boss pag mali ay mali walang bigay-bigay na pagpapaubaya, nang lalo kang pagkatiwalaan ng iyong mga superior sa iyong hanap buhay sa ibang deal na gagawin ay mas mainam na huwag na rin tumuloy lalo na akong malayo dahil wala ka naman din pakinabang sa pupuntahan. At sa iyong pera unahin yung bigyan ng minamahal nung mas makaipon kayo, ng mga swerteng bagay na mga gagawin para mas makaasenso pa ang pamumuhay. Leo ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold number 11 at number 40 at number 22. Scorpio, ngayong araw ay may aura ka ng buenas at karisma madaling mapapaniwala o mapapaayon ang mga makakausap, Tumuloy ka sa lahat ng iyong mga plano at pagkakataon mo na makagawa ng bagong pagkakakitaan. Ang iiwasan mo lang ang gumawa ng pagpirma ngayong araw kahit okay na ay mahina naman ang pag-asenso kung makakapirma ka ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan dapat mong bigyan ng atensyon ang ilang miyembro ng pamilya, baka sila ay may dinadala ng suliranin, nang mabilis mong matulungan at hindi na mapunta sa kalungkutan. Sa trabaho, ang mas mainam ay maging matahimik na gumagawa. Wala ka munang gagawing pagtulong dahil ganun din naman sila sa iyo. Hindi ka tutulungan pag oras ng pangangailangan. Kung magagawa mong maayos ang trabaho, ay naaayon sa iyo ngayong araw para makauwi ng masaya at bigyan pa ng superior na ikaw ay mahusay na mga salita. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red number 24, number 14 at number 36. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung dapat. Kang magalit ng naaayon ng mga salita ay iyong gawin, para hindi na sa ang mga ganyang tao na yung makakausap at sila ay matuto na ikaw ay igalang ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay may swerte kang aura ang ibang binabalak mong gawin ay dapat mong ituloy baka pagkakataon mo na makagawa ng isa pang pwedeng kumita. At kung may papasyal mo ang minamahal ay kapwa kayo maaalisan ng mga negative energy na nakuha ninyo sa mga nakausap ng mga nakaraang araw ayon sa iyong gabay. Sa pera ay okay naman ang makatulong ka ngayong araw, sa mga magulang at kung lalapit din ang iyong uncle auntie kung meron kang ekstrang pera ay iyon nalang bigyan, nang lalong sumigla ang iyong mga katalinuhan sa paggawa ng pera. Sa trabaho dapat din ay may maiksi kang pasensya. Dapat ay sabihan mo ng mga nararapat kung dapat nang sa ganoon, ay lalo kang makakuha ng respeto sa kanila at pwede pang bumilib ang iyong boss sa tama mong pananalita sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig lang ay maging malambing ng lalong sumigla ang inyong pag-iibigan, at sisigla rin ang inyong mga kalusugan, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink number 30 number 11 at number 24. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano ka na magnegosyo ay okay para sa iyo basta pag-aralan. Mulang mabuti at magagawa mong maging maayos kung iyon ang ipupundar. At ngayong araw kahit mahusay ang aura mo sa pakikipag-usap ay iwasan mong makipag-usap sa mga dalawang kasarian na babae. Dahil parehas kayong matalino, hindi kayo magkakasundo magagastosen ka lang, at kung may maliitan na deal na papasukin ngayong araw ay okay na magawa, dahil kung iyong may tutuloy ay pwedeng magkasunod-sunod para kumita kahit maliit na pera ang pahiwatig ng iyong gabay. Ang isa pang iyong iiwasan ngayong araw ang makipagtalo, sa kapatid kahit ikaw ay marunong ang magpakumbaba, Nalang dahil siya lang din na masasaktan sa iyong mga sasabihin mas mainam na manahimik. Sa trabaho, ang pahiwatig ay gawin mo lang ang mga nakasanayan mong mga ginagawa at lalo kang mag-i-improve na makikita ng iyong mga superior para ikaw ay makalapit sa inaasam na pag-asenso sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan Zodiac Sign Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green number 10 number 28 at number 5. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw dapat kang maging. Mapagsuri dahil kung ikaw ay magiging pabaya ay pwede kang makakuha ng kalungkutan, ang senyales nga ay gusto ng mga kausap na maging malungkot ka. Dapat kang mapagsuri nang sila ay mapahiya sa kanilang mga iniisip at magawa mo na pabor sa iyo ang magagawang pakikipag-usap. At ngayong araw kung mayroon ka naman deal sa masasabing malayong lugar ay pwede mong puntahan, dahil sa hinaharap ay makakagawa kayo na pwedeng kumita ng maayos na makakatulong sa inyong pamumuhay, ayon sa iyong gabay. Sa iyo namang trabaho kung may kinaiinisan ka ay mas ipakita mo sa kanya na gumagawa ka ng masipag, nang sa kanya mapunta ang bad energy na kanyang mga iniisip, at ang isa mo pang iiwasan sa hanap buhay ay ang kasama sa trabaho, na mahilig mag-angat sa sarili tinutokso ka lang niya sa maling pag-ibig ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ang maging malambing ngayong araw ay masaya para sa inyo dahil mas makakabuo kayo ng mga good vibes ng mga isipan na magpapaunlad sa inyong pamumuhay at lalong sisigla ang inyong pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero color red and color white number 22, number 33 at number 36. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung may kausap. Ka na mayabang at pilit kang di down, ay magsalita ka ng iyong nalalaman at saka mo iwanan dahil kung magkasundo kayo, ay hindi rin kayong magsasama ng matagal magagastosan ka lang sa ganyang kausap, at mayroon ka naman ngayong araw na karisma na madali mong makukuha ang tiwala ng ibang makakausap lalo na kung tungkol sa pagnenegosyo kahit maliit na negosyo ay pwede kayong magkasama nung makakausap kung kayo ay magkakasundo ang pinapahiwatig ng iyong gabay Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalen ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan mas mainam pa na magsara ka ng pinto para ang mga bibisita sa iyo, ay huwag nang tumuloy dahil kung makakapasok naman sa iyong pamamahay ang magiging bisita, ay mag-iiwan lang ng mga bad energy ng pag-aaway at paghina ng swerte sa iyong pamamahay. Sa trabaho, kahit magsikap ka ng magsikap ngayong araw, na matatapos mo ang mga gawain, ay hindi naman aayon sa iyo ang ganoon mas mainam pa na gumawa ka na lang kung ano ang makakaya mo, at doon ka pa makakakuha ng papuri sa iyong mabait na superior, dahil nakikita niya na talagang matyaga ka sa mga dapat na magawa, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white number 22, number 25 at number 19.